Sinisisi ng Tape Incorporated ang pagkalugi nila kina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon matapos ang pagsasara ng noontime show nilang Tahanang Pinakamasaya. Base sa video umano na napanood ng bilyonaryo, hinarap ni Tape President at Chief Executive Officer Jon-Jon Jalosjos ang mga empleyado nito para i-anunsyo ang paghinto na sa Tahanang Pinakamasaya na epektibo noong ika-anim ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ipinaliwanag din ni Jalosjos na kinailangan ng kanilang pamilya na kontrolin na ang operasyon ng Tape dahil sa nalalagasan na ng malaking halaga ang kumpanya dulot ng maling pamamahala sa pera at pagbabayad sa early retirement package ng ilang executive nito. Nagpahiwatig din siyang malaking factor sa pagkalugi ng Tape ang pag-alis ng mga original host ng Eat Bulaga sa pangunguna ng T V J. Last year alam nyo naman yung nangyari, na hindi dapat nangyari, iniwan tayo ng kasama natin eh, before ako pumasok dito at nag-decide ang Jalosjos family na makialam na, nakita na namin sa mga reports na palaki ng palaki ang diferensya ng paggastos at ng income, in short, nalulugi, saad niya, ayon pa sa ulat ng bilyonaryo. Sinabi rin umano ni Jalosjos na ilang department head ang tila nagsabwatan para sa maagang pagreretiro bago i-take over ng kanilang pamilya ang Tape. Ang isang araw dating Tape executive ay tumataginting na eighteen milyon peso ang nakuha mula sa pagreretiro. Narito naman ang ilan sa mga komento ng netizens. Nyahahaha, karma is digital, tama lang sa kanila yan. Hahaha, mali ng mga Jalosjos isinisisi sa iba, kung di sana mga gahaman kumikita pa rin sana sila ng limpak-limpak, ganyan talaga ang buhay pag masama ginawa mo babalik sa'yo. Anong kinalaman ng T V J sa lahat ng puntong sinabi ni Jalosjos? I'll admit I'm a fan of T V J, Eat Bulaga, but even a non-dabarkad will sure to wonder how financial mismanagement of Tape, to which the Jalosjos denies T V J has a stake in, can be attributed to the trio. In fact, the Jalosjos brothers admitted that Vic Sotto and Joey de Leon were owed millions and quickly paid them when news were leaked that something's wrong with E B. The Jalosjos claimed that T V J were never offered or been part owner of Tape from the beginning, so that means they can't be part of any discussions or decisions made with matters like retirement compensation unless it's their own retirement compensation.
Instead of blaming other people, why not just be man enough to admit that you screw up? Hindi umalis o iniwan kayo ng T V J, tinulak nyo na umalis at iwanan kayo. Ilang milyon ang utang nyo dun sa dalawa, kung aalis at iiwan kayo eh matagal na sana ginawa. For forty plus years, everyone stayed together, sa hirap at ginhawa ika nga, providing joy and entertainment. It could have go on if not for greed or something else, who knows? What's certain and proven is Eat Bulaga is T V J and T V J is Eat Bulaga, there's no doubt to that all now. Sumang-ayon naman ang isang netizen, tama ka, agree ako sa sinabi mo, walang labis walang kulang ang problema sa mga Jalosjos, naging greedy at walang respeto sa tatlo. Yumaman sila ng husto sa T V J tapos i-reformat yung show, ni hindi kinonsulta yung tatlo at plano pang tanggalin ayon kay Allan K sa interview niya kay Julius Babao. Hindi ba malinaw na pambabastos yun sa tatlo na senior citizen? Kung hindi kaya dahil sa tatlo, aabot kaya ng forty-four years ang Eat Bulaga T V J? Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba, huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!